Lima. Ito ang bilang lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang bilang lima ay kasunod ng bilang apat. Lima. Magbilang tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang lapis. Bilangin naman natin ang mga bola. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang bola. Ito naman ang magkaibigang si Mark at si Anna. Bilangin natin ang kanilang mga lollipop. Si Anna ay mayroong isa, dalawa, tatlo. Tatlong lollipop. Si Mark naman ay mayroong isa, dalawa, dalawang lollipop. Kung pagsasamahin natin ang tatlong lollipop at dalawang lollipop, ilan kaya lahat ito? Tama! Limang lollipop. Si Anna at si Mark ay mayroong mga lobo. Bilangin natin kung ilan ang kanilang mga lobo. Si Anna ay mayroong, tama, dalawang pulang lobo. Si Mark naman ay mayroong, tama, tatlong asul na lobo. Kung pagsasamahin natin ang dalawa at tatlong asul na lobo, mayroon silang, tama, limang lobo. Para mas mapalawak natin ang ating kaisipan tungkol sa bilang lima, maglaro tayo. Ito si Ali Alligator. Gusto niya ang mas marami. Halina at tuklasin natin kung ano ang pipiliin niya. Mayroon akong dalawang set ng popsicle stick. Sa unang set ay mayroon akong lima. At sa pangalawang set ay mayroon akong tatlo. Alin kaya ang pipiliin ni Ali Alligator?
Tama! Ang pipiliin ni Ali Alligator ay ang lima. Dahil ang bilang na lima ay mas higit sa bilang tatlo. Meron akong dalawang set ng cupcake. Sa unang set ay mayroon akong dalawa at sa ikalawang set ay mayroon akong lima. Alin kaya ang pipiliin ni Ali Alligator? Tama! Lima. Dahil ang dalawa ay mas maunti sa lima. Mayroon akong dalawang set ng candy. Sa unang set ay mayroon akong limang candy. Sa pangalawang set ay mayroon ulit akong limang candy. Alin kaya ang pipiliin ni Ali Alligator? Tama! Parehas niyang pipiliin dahil ito ay parehas na mayroong bilang na lima. Mahusay mga bata! Tandaan, ito ang bilang na lima. At ang bilang na lima ay kasunod ng bilang apat.